Sa kabila ng kanyang pagiging Diyos sa mamamayan ng North Korea, may mangilan-ngilan pa ring sumubok sa kanyang kapangyarihan. Ano nga ba ang mapait na sinapit ng mga taong kumalaban sa Supreme Leader ng North Korea? Sa videong ito, aalamin natin kung ano ang naging kapalaran ng mga taong kumalaban kay Kim Jong Un. What's up guys? Welcome sa Karunungan Channel. Panguna sa ating listahan ay ang mismong kapatid ni Kim Jong Un na si Kim Jong Nam. Mapait ang sinapit ni Kim Jong Nam sa kamay ng sarili niyang kapatid habang naglalakad sa airport para makipagkita sa umano'y C I A. May lumapit sa kanya, dalawang babae, Siti Aisyah from Indonesia at Don Thi Huong from Vietnam.
Two women have just been arrested in connection with the murder.
Ayon sa salaysay ng dalawa, napaniwala sila ng isang lalaki na nagpakilalang isang T V producer na ang gagawin nilang stunt ay prank sa isang T V show. Pinahiran nila ang mukha ni Nam ng pinakamapanganib na kemikal na kung tawagin ay Nerve Agent V X. Lubos na mapanganib ang kemikal na ito. Sapat nang makapatay ng tao ang isang patak sa balat gamit ang kemikal na ito. Kaya naman matapos mapahiran sa mukha si Kim Jong Nam, namatay ito sa loob lamang ng labing lima hanggang dalawampung minuto. Base sa follow-up review sa C C T V, may apat na North Korea na nagmamasid sa paligid ng airport para sa backup plan kung sakaling hindi pumabor sa kanila ang planong paglason. Kinalaunan, nakalaya din ang dalawang babae na nakapatay kay Nam. Pumabor ang korte sa testimonya ng dalawa na naset up sila sa pag-aakalang prank lang ang kanilang gagawin. Ang tanong, bakit nga ba pinapatay si Kim Jong Nam?
Kim Jong-nam was the favorite son of Kim Jong-il, the former leader of North Korea.
Kim Jong-nam questioned his brother's legitimacy.
Si Nam ay may mataas na adhikain para ireporma ang North Korea. Sabihin na lang nating gusto niya itong maging free country. Mas may karapatan si Nam na maupo sa pwesto kaysa kay Kim Jong Un dahil sa kanyang pagiging royal blood. Anak siya ng namayapang leader ng North Korea sa unang asawa, habang si Kim Jong Un naman ay anak sa pangatlong asawa. Naudlot ang pagiging leader sana ni Kim Jong Nam nung na-deport siya sa Japan dahil sa paggamit ng peking passport. Ngunit ayon sa kanya, na-set up siya dahil ayaw ng mga high official ng North Korea na siya ang maupo sa pinakamataas na pwesto. Palipat-lipat ng bansa si Nam mula nang siya'y lumabas ng North Korea noong two thousand three dahil alam niyang ipapapatay siya dahil threat pa rin siya sa pwesto ni Kim Jong Un. Pangalawa sa ating listahan si Jang Song-taek, ang mismong tiyuhin ni Kim Jong Un.
Walang exemption ang sino mang lalabag sa batas ng North Korea. Sa katunayan, pinatawan ng sentensyang kamatayan ni Kim Jong Un ang sarili niyang tiyuhin. Yes mga idol, walang kamakamag-anak. Malabrutal na execution ang sinapit ni Jang Song-taek sa kamay ng kanyang pamangkin. Ayon sa iba't ibang pahayagan ng China at South Korea, hubot-hubad itinapon sa kulungan si Jang Song-taek kasama ang kanyang limang opisyal. Doon ay nag-aabang ang mahigit isang daang naglalaway na aso na sadyang hindi pinakain ng tatlong araw para ipalapa ang tiyuhin ni Kim Jong Un at mga kasamahan nito. Ang ganap na ito ay nasaksihan ng daan-daang military official ng North Korea. Isa ito sa pamamaraan upang ipakita ng pamunuan ng North Korea ang maaaring sapitin ng sino mang magngahas magsagawa ng rebolusyon. Well, ano nga ba ang kaso ni Jang Song-taek? Nilarawan siya ng mga opisyal ng North Korea na masahol pa sa hayop matapos tangkaing magsagawa ng rebolusyon upang pabagsakin ang gobyerno ng North Korea. Pinatawan siya ng kasong counter-revolution. Isa ito sa pinakamabigat na pagkakasala sa North Korea. Kaya naman, maliban sa kanyang mga opisyal, idinamay din sa execution ang mga anak, asawa, bayaw, manugang at biyanan. Walang nakaligtas kahit pa ang mga bata at kaapu-apuhan ay ipinaratrat sa fighter jet. Damay ang lahat sa madaling salita, inubos ang lahi ni Jang Song-taek. Ang pangatlo at ang panghuli sa ating listahan ay ang batang Amerikano na si Otto Warmbier.
I have made the worst mistake of my life.
Yan ang pinakaiiwasan ng mga turista sa North Korea, ang makagawa ng maliit na kasalanan dahil sa North Korea, walang second chance. Pag nagkamali ka, it's over. Si Otto Warmbier ay isang American student, twenty-two years old. Nagpunta sila ng North Korea para sana sa isang holiday tour. Holiday tour na humantong sa bangungot. Matapos ang tour, habang naghihintay ng flight papauwi, dinakip siya ng mga otoridad ng North Korea dahil sa mababaw na pagkakasala. Well, ano nga ba ang kasalanan ni Otto Warmbier sa North Korea? Pinatawan siya ng kasong subversion. Ang subversion ay pangbabastos o pangmamaliit sa mga namumuno ng isang bansa. Baka sabihin ng iba, ay deserve ni Otto Warmbier yan, bastos pala at walang respeto sa mga namumuno. Teka, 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 wait. Hindi naman ganun kabigat ang kasalanan ni Otto. Sa katunayan, tinanggal lang naman niya ang propaganda poster sa hotel na tinuluyan nila para sana iuwi bilang souvenir. Ngunit masyado itong malaki kaya iniwan niya na lang ito sa tinutuluyan niyang hotel. Doon ay nadiskubre ng mga otoridad ng North Korea ang poster, kaya siya hinarang at dinampot sa airport.
Ang pangingialam sa kahit anumang imahe, estatwa, pangalan ng mga namumuno sa North Korea ay mabigat na pagkakasala. Sapat ng dahilan yun para dakipin ang sino mang mangialam nito. Ito ay simpleng kasalanan lang kung ikukumpara natin dito sa Pilipinas kung saan binababoy pa nga ang imahe ng mga namumuno, di ba? Sa kaso ni Otto, pinatawan siya ng labing limang taong hard labor habang nakapiit sa prison camp ng North Korea. Pero hindi ito basta-bastang kulungan mga idol ah. Base sa mga taong nakulong sa prison camp ng North Korea, tila isang impyerno sa tunay na buhay ang makulong sa prison camp ng Nokor. Bibihira lang ang nakakalabas ng buhay dito. Gaya ng napag-usapan natin kanina, walang exemption ang lalabag sa batas ng North Korea. Miski na mga batang walang kamuwang-muwang ay damay kapag isa sa kanilang pamilya ay nakagawa ng kasalanan. Ang tawag sa batas nilang ito ay three-generation punishment. Torture, forced labor, extrajudicial execution, malnourishment, rape, isa lang yan sa maaaring sapitin ng mga makukulong sa prison camp ng North Korea. Sadyang ginugutom ang mga nakukulong dito hanggang sa mapilitan silang kumain ng insekto. Yes guys, you heard it right, insekto. Kaya naman, isang linggo matapos makalaya sa pagkakulong ni Otto Warmbier sa prison camp ng North Korea, namatay din ang binata dahil sa kanyang itinamong brain damage. Sa huli, napatunayan sa International Court na liable ang North Korea sa pagkamatay ni Otto Warmbier. Nagbayad ang gobyerno ng North Korea sa pamilya ni Otto Warmbier ng twenty-five billion pesos para sa monetary damage at kahayupang ginawa nila sa batang Amerikano. Guys, kung nagustuhan nyo ang video natin ngayon, try natin paabutin ng one hundred likes ang video na to.